So ngayon, tuturuan ko kayo paano kumita ng walang ginagawa. Pumunta lang sa Payrib. At ito yung Payrib. At mag-sign in kayo. Mag-sign in kayo. Ngayon, meron akong $23 at pwede mo yung mga take offers, panunood lang ng ads. Pwede rin sa Tech Challenge, sa high offer. Ganyan lang kadali kumita ng pera. At kung magwe-withdraw ka naman sa payout option, ito $100 ang minimum para i-withdraw. Meron niyang mga PayPal, Google Play, bank transfer, at marami pang iba. So ganyan kadali kumita ngayon. Goodbye!